And the beautiful light, my dear tropang wais na balili. Kumusta po yung gising nyo? Sana naging mabuti naman. Kung naging challenge naman ang paggising nyo ngayong umaga ay umpisahan lang natin sa pananalangin at paghingi ng kalakasan sa Panginoon. At pagkatapos ay kayang-kaya na natin ang ating pang-araw-araw na mga gawain. Huwag nating isipin lagi na palagi tayong may sakit, wala, huwag nating isipin palagi yun. Ang isipin natin ay pinalalakas tayo ng Panginoon. So, ayan, umpisahan natin ang ating umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan nga, at bahaykubo mode tayo ngayon. Ang share ko ang aking mga nilutong gulay, kalamismis, bataw at mustasa. At ito nga pong kalamismis, maraming tawag dito. Sa bahaykubo, kilala natin siya bilang sigarilyas. So, tinatawag din siyang habay o kabay. Dito sa amin sa Cavite, kilala siya bilang sigarilyas.
At nagayat na po natin, naiwan na po natin at nahugasan yung ating kalamismis.
So, ayan, luto tayo.
So, ipiprepare na lang natin yung ibang sahog o rekado doon sa ating igigisa. Kasi igigisa ko na lang siya. Plano ko nung una gagawin siyang gata. Pero kasi may iba pang mga ulam. So, ang gagawin na lang natin sa kanya ay ginisa. Isa tayo ng bawang sibuyas. At syempre, susunod na rin natin ang ating gulay. Yan, ilalagay na natin yung ating kalamismis. Ayan, ilagay na natin ating kalamismis. Halo-halo na lang siya. Wala nang halo yan. Ganyan na lang. Basta maigisa natin yung ating kalamismis. Kalamismis! Ng ating ginisang kalamismis. Yung pinaglutuan natin, pinaprituan natin yung patatas at carrots. Doon na natin iluluto yung ating bataw, ginataan. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng ito. Jolly <laughs> naman ngayon yung ating coconut cream. Kakanggata. So, yan yung ilalagay natin. Whatever is available, yan ating gagamitin. Not sponsored po, pero Jolly, baka naman. Ayan, lagay na natin yung ating sibuyas at bawang. Tapos lalagay natin yung gata.
Ayan, at ang iluluto naman natin ngayon ay ang ating ginataang bataw. Masarap din to, bahaykubo.
So, ayan. Dapat po originally, ang plano ko talaga ang lahok dito sa ating bataw na ginataan ay itong pritong isda. Pero nakita ko kasi sa ref na meron pa tayong hipon. So, yan na lang muna yung aking ihahalo, isasahog. Hintayin lang natin ng konti yung ating ano, hayaan maluto muna yung ating hipon. Tapos saka natin ilalagay yung ating kakanggata. Ating kakanggata, hindi ko muna siya lalahatin, kalahati lang siguro. Para iluluto ko muna yung gulay bago mag-add up ng other parts, yung kalahati pa rin. So, there you go. Lagay naman natin ating gulay para maluto na siya. Ayan. Sarap. Ganyan kasimple lang, mabilis ang luto, pero happy tummy tayo mamaya. For sure, busog tayo. And there you go, on a low fire. Dagdag natin ang ating the rest of the gata. Ay, nalaglag yung aking kutsara. Pero okay na rin yan. Haluin din naman natin ito mamaya. Diba? Sarap. Halu-haluin natin mamaya hanggang medyo maluto na. Tapos, huwag natin hayaang matuyo yan kasi bago matuyo, i-add natin yung ating half of the kakanggata para maluto na rin. Sabay luto na rin po ng ating gulay. Tapos tataktak na natin ang ating magic ingredients. Although this is not a sponsor. Yan ang ano natin pag konti lang yung lahok, diba? Pampalasa natin yung ating magic sarap. Baka naman magic sarap, baka naman magic ang ating secret ingredient para mas masarap yung ating lutong gulay. Kasi lalagay na rin natin yung ating gata. Tanghalian para sa linggong medyo may kainitan pero maya-maya din may kumikulimlim ang ating araw. So, ayan. Ginataang bataw with hipon. Ayan. At luto na ang ating gatang bataw na may lahok na hipon. Ginataang bataw. Sarap. Okay na ako dyan. Diyan pa lang. Sold na ako. With protein and ano na natin, all the vitamins and the creaminess of the gata. Kaya paborito ko ang talagang may gata.
At ayan nga po, luto na ang ating ginataang bataw. Oh, ang sarap niyan. Paborito ko yan. Basta may mga gata tapos ganyan pa yung gulay. Wow, sarap. Mapaparami na naman yung kain natin. So, ayan. Ayan, at meron din pala tayong nilagang mais kanina. So, ayan, sabay na rin dyan.
Ating nilagang mais at naluto na rin ang ating ginataang bataw with hipon, with shrimp. Gutom na ako kasi hindi ako nag-almusal, nagkape lang kanina. So, 11 o'clock na.
Early lunch. Pwede na rin brunch. Brunch na natin to kasi breakfast na rin. And then yung mechado kasi wala pa siyang tomato sauce kasi 1/4 lang, 200 grams lang yung meron ako nandito. So, papabili pa ako sa anak ko ng mas malaking tomato sauce. Kaya hindi pa siya available. And meron naman tayo nito. So, we're covered. We're good. And we have our mais. At meron din ako nilutong red rice. For this, sarap.
Ayan, at paboritong-paborito po <laughs> natin itong ganitong luto, yung may gata plus masarap yung gulay niya, bataw.
Kakain na po tayo.
So, kain tayo.
Meron na tayong nakaprepare na red rice. So, ang unang subo para sa inyo mga ka-Cherbis. So, kain po tayo ng ating tanghalian. Sarap gulay-gulay. Nailagay na natin yung ating 2 piraso ng tambol o yung malaking danggi. Parang ang kanyang itsura ay parang yung samaral. So, parang hawig sila at hawig din ng lasa. Pero mas mahal ng konti yung samaral. Pero sariwang-sariwa din naman itong tambol. So, halos hindi naman nagkakalayo yung presyo niya. Hindi ko pa siya nilalagyan ng pang-asim, pero lalagyan ko na siya ng mustasa kasi gusto ko na maraming gulay. Okay lang ako konti yung laman, basta maraming gulay. So, tayo babawi sa gulay. Dinagdag na rin natin yung ating natirang mga dahon ng mustasa kasi yung una ko nilagay yung mga stick ay yung kanyang mga medyo matigas na part. Yung mga medyo leafy na part ay, ayan, nailagay na rin natin. Napakuluan na natin ang mga gulay para sa ating sigang sa miso na hindi masabi ko na yung ano, ayan. Ating danggit yan eh, pero tambol kung tawagin pag sa Tagalog. Pero danggit yung tawag nila kasi ito yung lumalaking, ay, alam ba, pamilyar tayo dun sa daing na danggit. Ayan naman yung fresh danggit. Ready ready ng lantakan ang ating sinigang na tambol. Ayan po, with mustasa. Lots of mustasa.
Ayan nga po, at sa loob ng 3 araw nakapagluto tayo na 3 klase ng gulay mula sa ating kantang bahaykubo. So meron tayong mustasa na niluto natin ngayon. Nakapagluto rin tayo ng sigarilyas at saka bataw. So more coming pa mga gulay sa bahaykubo.
Na rin natin siya ng sinigang. Sampalok with gabi kasi wala akong stock nung sinigang na with miso. With gabi meron. So okay din kasi medyo nagiging malapot-lapot ang sabaw. Hindi ko nilagyan na sobrang daming pang-asim kasi parang gusto kong katamtaman lang yung asim.
Ayan, at meron nga po tayong niluto rin kanina na ilang piraso ng tambol na pinirito rin natin. So kasama yun sa kakainin natin ngayon. Sarap! Gutom na po, kain na po tayo. At ayun nga po, para higit na palakasin ang ating katawan, pampatibayin ang ating resistensya, we need to incorporate vegetables in our diet. Kailangan meron tayong palaging gulay, isda, hindi pwedeng puro karne ang kinakain natin. So, kailangan natin ng gulay sa ating diet. At dahil dyan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Palakasin po natin ang katawan natin para meron tayong panlaban sa buhay. Thank you so much!